Magandang magandang araw mga kaparehas. Narito po tayo sa Barangay Prenza dos, uh, Marilao, Bulacan. Kung sa mga panayam po natin ngayon ang mabait na lingkod po ng barangay, naglilingkod, nagsiservisyo, nagmamalasakit, gumagawa at gagawa pa ng maraming kabutihan sa kanya nasasakupan sa pagtulong sa mamamayan ng Barangay Prenza dos, Marilao, Bulacan, na si ginagalang po ng barangay, Kapitan Herbert Bitong Clemente. Kap, kumusta na po ba kayo?
Eto naman po, mabuti po.
Alright, ah, Kap, may tanong ko lang po, kumusta na po ba ang ating barangay na nasasakupan ngayon?
Eh, okay naman po ang barangay ng Prenza dos. Ah, kamusta po rin ho kayong lahat?
Alright, okay. Pero Kap, may tanong ko lang po, regarding unahin po natin for the peace and order, kumusta po ba ang katahimikan sa ating nasasakupan na barangay ngayon?
Actually ho, ah, ay, na, nasa, ma, nasa mabuting kalagayan din naman po ang peace and order ng ating ah, barangay Prenza dos at napakasisipag po ng ating mga barangay tanod at ah, araw-araw po ay ah, araw-araw, gabi-gabi sila po ay ah, umiikot sa sa atin pong ah, sa atin pong nasasakupan.
Wow. Alright. Pero Kap, ano po mga batas na pinapatupad niyo po dito para manatili po ang kapayapaan sa ating nasasakupan na barangay?
Ah, marami ho tayong batas na pinatutupad katulad po ng ah, yung atin pong ah, yung sa, ah, sa curfew, hindi hindi naman, hindi naman po siya implemented pero po kami ay nagpapatrolya gabi-gabi para po ah, yung atin po mga kabataan ay ah, maialis po natin sa lansangan.
Tulad po ng ano? Opo.
Bukod dun po, marami pong marami pa ho kaming ah, batas na pinatutupad dito sa barangay ng Prenza dos, kamukha po ng ah, sa mga videoke.
Mm.
Pagdating po ng alas diyes ng gabi, pinatitigil na po namin sila.
Opo.
Yun po ay uh, naaayon sa batas ng ah, pangkalahatan.
Alright, okay. Pero Kap, may tanong ko lang po, regarding naman po sa environment, sa basura, kumusta po ba kayo dito?
Ayun po, ah, patuloy din po ang paghahakot ng ating ah, garbage collector sa pamamagitan po ng ah, ating mga ating araw-araw po ay ah, humahakot po ang ating ah, truck ng basura sa mga sitio po dito sa barangay ng Prenza dos.
Alright. Pero Kap, ah, dito po tayo regarding naman po sa ating mga programa sa pagtulong sa ating mamamayan. So ano-ano po ito?
So marami po tayong programa po na ah, katulad po ng ah, pagbibigay po ng medical assistance, pagbibigay po ng burial assistance, pagbibigay po ng mga sa scholarship.
So tulad po nito, Kap, ng ano po? Alright. Opo. Mm.
Ayan po yung mga ating pong mga ilan sa mga serbisyo. Diyan po, meron din po tayong mga ah, meron din po tayong ah, health center, sa doktor, meron po tayong nagche-check up Monday, Monday, Tuesday, and Thursday po, eight A M to twelve noon po yung ating pong ah, pag, pag, ah, pag, ah, check up po ng ating doktora na nanggaling po sa ah, ating pong bayan ng Marilao.
Alright. Pero Kap, maitanong ko lang po, regarding naman po sa ilang buwan natin pagseserbisyo bilang ama ng ating barangay o bilang punong barangay. So ano-ano po mga accomplishment na meron na po tayo ngayon dito sa ating nasasakupan?
So, mara- medyo marami-rami na rin po tayo ng opo.
Okay. Tulad po ng ano ka, para po sa kaalaman lang po ng mga kabarangay natin.
Una po, nakapagpagawa po tayo ng ating ah, barangay out- outpost po para sa ating mga tanod. Doon po nagpupunta yung ating mga kabarangay na nangangailangan ng tulong.
Mm.
Tapos po, nakabili na rin po tayo ng ating mga silya. Nagkaroon na rin po tayo ng mga silya at upuan na ipinapahiram po natin sa ating mga kabarangay kung ano man po yung okasyon na, na kanilang ah, paggagamitan.
Mm.
Especially po yan po, doon po pinapahiram po namin doon sa mga namamatayan. Ah, yan, sa, sa mga susunod na panahon po, madadagdagan pa po yung ating mga upuan at lamesang ipapahiram. So, ngayon ho, ah, magkakaroon din po tayo ng ah, paglalagay din po tayo ng mga street lights dun po sa madidilim na na parte ng ating barangay. Sa mga susunod na panahon po, meron pa ho tayong mga, mga darating na mga proyekto.
Alright. Alright. Pero Kap, sa nabanggit nyo kanina na meron po kayong karag, ah, karagdagan pa mga proyekto na incoming project. So ano-ano mo po ang karagdagan nating priority sa pag-unlad ng Barangay Prenza Dos?
Ayan po. Oh. So, mag, ah, actually ho, mag, magkakaroon po ho kami ng mga livelihood programs.
Okay.
Nagkakaroon ho kami ng livelihood programs.
Mm.
At sa tulong po ng ating pamahalaang bayan ng Marilao, ah, ginagabayan po nila tayo at binibigyan po tayo ng mga proyekto sa tulong po nila. So magdadagdag pa ho tayo ng mga livelihood programs na naman gagaling naman po sa barangay ng Prenza Dos. So, yun ho siguro. Tapos ho, yung atin hong mga ah, yung mga kalsada ho dun so sa mapuputik na daan, gagawan ho natin ng paraan para ho maging sementado ho sila
Mm. Mm. Alright. Pero Kap, regarding for the infrastruktura, so ano pong mga karagdagan niyo pong mga infrastruktura sa proyekto ninyo sa pag-unlad pa lalo ng barangay natin?
ng barangay. Actually ho, ah, gusto ko ho magkaroon ho tayo ng ah, mas malaki at mas malawak na lugar para sa ating barangay hall. Gusto ko rin ho magkaroon ho ng ah, sariling basketball court or cover court ang ating ah, barangay ng Prenza Dos para ho magamit ho natin. Lalong-lalo na ho pagka may mga okasyon, wala ho kami ditong mga malalaking lugar na pwede namin pagdausan.
Opo.
So, isa ho yan sa mga proyekto ho natin. Sana ho eh matupad po natin sa mga darating na panahon.
Alright. Kung nanonood po ngayon ang ating mga kabarangay Kap, ano po ang inyong mensahe at panawagan para sa kanila?
Ayun po sa mga kabarangay kong ah, taga Barangay Prenza Dos, ah, ako po ay ah, nananawagan sa inyo na suportahan nyo ang ah, barangay ho natin, samahan niyo ho kami sa sa mga sa mga batas na na pina, pinatutupad po natin at uh, tulungan nyo rin po kami doon sa lahat po ng uh, ating uh, ginagawang mga proyekto. Makilahok po kayo, makialam po kayo na handito po kami, handang tumulong po sa ating mga kabarangay dito po sa barangay ng Prenza Dos.
Wow, okay. So ano naman po ang inyong mensahe, Kap, lalo na po sa inyong mga masisipag na mga barangay worker, kasama na po ang ating mga kagawad dito?
Yes, opo. Yan po. Sila po ang ating katuwang sa paglilingkod sa barangay ng Prenza Dos. Papasalamat po ako sa kanila, sa sakripisyong binibigay ho nila at huwag ho silang magsasawa sa pagtulong ho sa ating mga barangay. Yun lamang po.
Alright, yan po ang pinakamagandang mensahe ng ating butihing likod po ng barangay dito po sa Barangay Prenza Dos, Marilao, Bulacan. Na ayon po kay Kap, tulong-tulong, sama-sama sa pag-unlad sa paglilingkod, pagmamalasakit sa Barangay Prenza Dos. Magandang araw po mga kaparehas, Lay Castro po ng Parehas News. Ingat-ingat po kay Kap and your family. God bless us all. Mabuhay ka, Kap, hanggat gusto mo.